Hi Dear! Happy New Year!
Hi dear! Ako si Jaya, isang OFW at trainee dito sa Japan, 5 taon na. Ang trabaho ko dito sa Japan, ready-made meal manufacturer under ng food processing category. Bakasyon na ako sa trabaho from December 29 hanggang January 5. Kaya naman dito ako sa Fukui magse-celebrate ng New Year. December 30, maaga akong bumiyahe dahil 6 hours ang biyahe mula Osaka hanggang Fukui. Excited nga ako dahil first time kong magse-celebrate dito. Mga alas 4 ng hapon ng December 31, maaga nang naghanda at nag-asikaso ng pagluluto ang mga kaibigan ko dito. Siya nga pala, yung mga kasama ko dito sa video at sa celebration ay mga kapwa trainee din dito sa Fukui. Ang trabaho naman nila ay electronics assembler at nagtatrabaho sila sa Amcor. At bakasyon na rin nila sa trabaho. Maaga rin pala silang nakapag-decorate at nakapag-set up dito sa paggaganapan namin. Pagdating ko nga dito sa apartment nila Rain, okay na itong kanilang backdrop. Tapos itong table naka-ready na rin. Meron na din silang fruits at saka itong mga chocolates and drinks. At gumawa rin pala sila ng prosperity bowl. Napag-usapan din namin na magkaroon kami ng kahit simpleng exchange gift lang. Tigda 2,000 yen nga lang kami dito. May mga hinanda rin kaming gifts para sa mga palaro mamaya. Mga second week pa lang ng December, napag-usapan na namin na maghaambagan kami ng tigda 2,000 yen din para sa aming mga pagkain na ihahanda sa New Year. Nung una nga, ang plano namin ay magkakanya-kanya na lang sana kami ng pagluluto. Pero nag-change of plan kami at nagkaisa na lang na magtulong-tulong na lang sa pagluluto dito sa bahay nila Rain. Walo nga pala kaming nag-ambagan para dito sa mga pagkain hinanda namin. At sa tigda 2,000 namin, marami na rin kaming mga naihanda. Yung isa pala naming kaibigan gumawa ng cake pero hindi siya kasama sa celebration namin kasi meron siyang travel. Shout out sa'yo, Dam. In fairness, sa dami ng aming mga niluto, sobrang sulit na rin talaga yung naging sharing namin. Natapos kaming mag-set up ng mga pagkain ay mga 10:30 na ng gabi at ready na nga kaming mag-party-party. Nag-usap-usap nga rin pala kaming bumili ng t-shirt na pare-parehas kami para magandang tignan. Bilang malayo sa mga kanya-kanyang pamilya ay ginawa na muna namin ng paraan na kami ay magsaya at kami na muna ang magkakapamilya ngayong New Year. Dito sa Japan, bawal mag-ingay kahit New Year pa yan. Buti na lang itong bahay nila kulob at hindi rinig yung ingay sa labas. At habang naghihintay kami ng 12 midnight, syempre nagpicturan muna kami at matik na yan, maraming shots ang kinuha namin. Talaga namang hinabaan namin ang pasensya sa paghihintay ng alas 12 ng gabi para naman maisakatuparan namin yung pagkain ng 12 midnight talaga. Sa mga pagkakataong ito, nasa 3 minuto na lang ang iniintay namin bago mag alas 12 ng gabi. Ewan ko nga ba naman talaga, nakahanda na yung pagkain, kailangan pang antayin yung alas 12, pero yung totoo niyan, gutom na gutom na kami niyan. Pero nandito na lang din naman eh, antayin na natin.
Happy New Year! Thank you, Lord! Happy New Year! Happy New Year!
Father God in heaven, maraming maraming salamat po, O Lord. Salamat po sa buong taon 2024, O Lord.
At nung sumapit na nga ang alas 12 ng gabi pagkatapos ng prayers ay talaga namang umatake na kami dito sa mga pagkain na nakahain. At ang sasarap nga naman talaga ng mga hinanda nilang pagkain at pakiramdam ko sa Pilipinas lang din ako nagbagong taon. Pagkatapos naming mabusog at kumain, kanya-kanya na muna kaming tawag sa aming mga pamilya para bumati ng Happy New Year! At nung nakausap na namin at nabati ang kanya-kanyang pamilya ay nag-proceed na kami sa pagbibigayan ng aming mga regalo. Nakakatuwa lang din na napagkaisahan naming magkaroon ng ganitong klaseng celebration. Alam mo dear, dito sa Japan halos normal days lang yung New Year at saka yung Pasko. Hindi mo gagawa ng paraan na magkaroon ka ng munting kasiyahan, malulungkot ka talaga kapag nakakulong ka lang sa sarili mong kwarto. Kanya-kanyang diskarte ng celebration ang mga trainee dito sa Japan. Yung iba nag-travel, yung iba nakiselebrate sa ibang bahay. Yung iba naman mas pinili lang na manatili sa kani-kanilang mga sariling kwarto. Hindi katulad kung paano tayo mag-celebrate sa Pilipinas na maingay, masaya, maraming tao. Dito sobrang tahimik lang talaga lalo na kapag nandito ka sa mga probinsya. Kaya sa mga nangangarap makapag-Japan at makakapag-Japan na ngayong 2025, sana sinulit nyo na yung New Year at Pasko dyan sa Pilipinas. Dahil sinasabi ko talaga sa inyo, isa yan sa pinakamamimiss nyo na mga celebrations kapag nandito na kayo sa Japan. Kaya naman hanggat maaari kung kayang gawan ng paraan kapag nandito na sa Japan na magsaya at makalimutan muna ang mga problema at lungkot, eh gawin na natin. At masasabi ko talagang isa itong New Year celebration dito sa Fukui sa masasayang New Year na naranasan ko dito sa Japan sa loob ng halos 5 taon. Pagkatapos pala naming mabuksan ang kanya-kanyang mga natanggap na regalo ay nag-proceed na kami dito sa aming mga pa-parlor games. Hindi naman talaga malalaki ang mga papremyo ko sa mga palarong ito pero talaga namang nag-enjoy din kami at nako, napaka-competitive din ng mga person. Shoutout po pala sa lahat ng mga trainees na nandito sa Japan. Hindi man tayo naging pare-parehas ng celebration ng bagong taon, naway masaya kayo at magkaroon tayo ng masaganang bagong taon. Kampay para sa tagumpay, kampay para sa mga pangarap na matutupad ngayong 2025. And cheers sa mga bagong trainee na makakapasok sa Japan ngayong taon. Hanggang dito na lang muna, salamat sa panonood!